Hi guys! Samahan niyo ako mag-uproot. Nabayaran na kasi ni madam ko tong mga plant. So, uproot na natin para ma maipaship na rin ngayon. Si White Tineke. Si White Tineke. Nagko-curl to guys. Maganda to. Only one in my garden. Si Cookies and Cream. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys sa back cam kasi yung ginagamit ko eh. Yan, kaya hindi ko rin nakikita yung sarili ko. Only one in my garden. Pero mga mura lang to guys. Kumbaga, pagka nabuhay, okay. Pag hindi naman, okay lang din. Ito, free ko lang to kay madam ko guys. Free ko lang sa kanya. Ito yung napili kong i-free kasi paborito ko to. Hindi ko alam kung anong I D niya. Basta nag-o-orange-orange siya. Nag-o-orange-orange. Yan. Well-rooted na siya. Free ko lang siya. Tas may pa-baby na guys, oh. Ayan pa, oh. Kaya pala hindi nag, hindi gumaganda yung upper leaf niya. Kasi magbe-baby na siya. Yan. Well-rooted na rin siya. Free ko lang to kay madam. Hindi ko alam kung anong ano to eh. Si Red Venus ata to. Pero nag-orange-orange siya. Yan. Tapos ito yung white. Hindi ko alam kung ano to. No I D, hindi ko alam.
Ang cute guys, oh. Huh. Baby pa siya pero magbe-baby na rin. Ayan oh, kung nakikita nyo, ewan ko kung nakikita nyo, ayan oh. Mga baby niya yan. Yan pa oh. Baby pa siya pero magbe-baby na rin siya. Ang dami niyang patubong baby. Alam niyo yung kaya nangyayari yung ganito, yung tumu-, tinutubuan siya ng baby. Napo-force siya na maging mommy kasi maliit yung lagayan niya. I intended it na sa maliit lang siya ilagay kasi gusto ko nga, uh, yung roots niya masakal. Yung roots niya dumami. Pero siguro kung inilagay ko na to sa malaking pot, lalaki yung dahon niya agad. Kaya lang yung babies niya, hindi siya kagad magbe-baby kasi mag, uh, mag-popokus siya sa mag-, pagpapalaki. Ayun, na, na-force siyang mag-baby, ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. I think lima yung baby niya na palabas. Pero baby pa siya, ah. Baby pa siya pero magbe-baby na. So siguro kung mailalagay, ma-, maalagaan to ni madam na maganda, maaring mapababy niya to ng maaga. Oh my God. Nabasa pa. Ito, check natin yung root system na ito guys. Pag ito hindi pa maganda yung roots niya, hindi ko muna to papaship. Sana marami na yung roots niya para mapasa, mapasama na. Let's try. Hope for the best. Oh no. Hindi pa magandang root system niya. Hindi pa siya pwedeng isama. Hi madam ko. Hindi pa siya pwedeng isama mga ma- madam. Hindi pa maganda yung root system niya. So, hindi pa. Baka i-refund ko muna yung halaga nito kay madam. I-refund ko muna kasi hindi pa siya talaga okay. Lagyan ko siya ng rooting hormone. Tapos ibalik ko na lang muna siya dun sa ano, potting mix niya. Hindi pa siya pwede. Masigla yung dahon niya, pero yung root niya, hindi. Hindi siya pwedeng ipa-ship. So, ibalik natin.
Hindi pa siya pwede guys. Wala pa siya halos roots. Hopefully hindi siya nabugbog masyado. Ilagay muna natin siya sa ano, safe place para hindi siya masyadong nagagalaw-galaw. Yan. Buti na lang uprooted. Ito naman, binili ko lang to guys, pero palagay ko sobrang root bound na siya eh. Oh. Ramdam ko root bound na siya oh. Grabe yung ugat niya guys. Oh my God. Binili ko rin kasi, binili ko lang din kasi to eh. Itong tawag dito. Ah, tong green bowl. Ang, ang roots niya, grabe, sobrang dami. Alam nyo guys, ang mura lang ng bili ko na ito. Kaya mura ko lang din binigay kay madam. Ganun lang tayo guys, kapag mura lang natin nabili, mura lang din natin ibigay. Kasi like any other plantita, gusto rin na, gusto rin kung paano gusto natin magkaroon ng mga halaman na wala tayo, ganun din sila. So syempre, bigyan natin ng reasonable price na yung magugustuhan nila, na magiging happy din sila. Tsaka tong madam ko na to, first ever customer ko. Bait naman siya. Nagtiwala siya sa akin. Okay naman yung mga na, nasiship ko sa kanya. Masaya siya. And hindi naman nasisira. Siguro kasi ma mabilis ang shipping ng L B C. Ang ganda ng root system niya, oh guys, oh. Ang laki ng ano ng roots niya. So sa roots pa lang nito kakain na ng malaking space. Sobra. Hmm. Ang laki ng roots niya guys. Oh. L B C lang tayo. Pag ganitong uproot na aglaw guys, hindi hindi ko siya hindi ko siya hinuhugasan yung ano roots. Kasi sensitive ang aglaw sa tubig. Oh. Actually, since dumating to dito, hindi ko naman siya ganun ka diniligan lagi.
Hindi ko siya pinagdidiligan. Kasi nga, <clears throat> ang aglaw, ang karakteristik ng aglaw, hindi niya kailangan ng tubig. Hindi siya matubig na halaman. Gusto niya lang dry lagi. Hmm. Look at this guys. Sobrang root bound na siya oh. Isa sa katangian ng halaman kung bakit nag nakikita nyo to guys. Kulot siya, bagsak siya, kulot pababa. Alam nyo kung bakit? Kasi root bound na siya. Yun yung isa sa alam ko. Ito kasi, naka-seedling bag lang na medium size. Sobrang yung roots niya oh, hindi na makahinga. Dapat to nasa malaking pot na. So pagdating kay madam, madam, laki, ilagay mo na to sa malaki. Kasi super ano na siya. Yan. Hindi masasama yung isang madam kasi hindi pa siya ganun ka-healthy ang roots. Almost wala pang, wala pang roots. Ito naman guys, taon na to sa akin.
Tam.
Oh. Ha.
Tapabali po na sa atin para pasisigarilyo po ng tiyadet.
Mm-hmm. Saglit. Yan. Oh, ito din guys, oh, sobrang root bound na siya. Oh. Masyadong marami yung ano. Konti lang yung halaman na ipapapako, ipapako ngayon. Kaya lang masyadong malalaki yung ugat. Hindi ko naman to pwedeng bawasan ng ugat kasi sot! Sa ugat lang din magmamatter ang ano eh. Sa ugat lang talaga magmamatter yung ano. Madam mo, ang dami-dami mo nang maano dito. Ang dami-dami mo nang mapopropa. one, two, three, four, five, six. Tapos meron pang mother deer. Ayan. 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 Pag ipi, i, ini, ini, ano, sot, pag ini, shinip na ship to ngayon, madam, baka, ano ngayon, Thursday, Friday, nasa iyo to. Ayan.
Yan. Sobrang masikip siya sa ano, sa lugar. Okay, let's go na. So, huwag ka dyan. Nakikita ka sa video. Ayan guys. Ah, uh, hindi masasama yung, huwag ka dyan. Hindi masasama yung isa guys. Kasi wala pa halos roots. Ah, uh, yun. Hindi natin pwedeng, ha?
Ito na kaya ito paninta. Sabi ka na ito.
Oh, ito yung ano, susi. Ayun lang siguro guys. Yan. Mamaya na ulit.
Wala akong kain sa tiyan ko.
Magpa magpapak na ako. Bye guys. Ito na yung mga ipapako na, na uproot ko na. Yan. Punasan ko na lang yung mga ano, yung mga tawag dito. Yung mga tat na to yung da, na nabasa na dahon kasi hindi siya pwedeng ilagay sa loob ng box ng basa yung dahon. Ito na yun, hindi napasama yung isa. Sayang na mems. I-pan ko yung isa. Yung kay Golden Baby, wala pa talagang ugat. Hindi pa pwede. Maganda lang talaga yung jeans niya, matibay siya. Yan. Yan guys.
Aftermarket type na violation. Wala pong ganun eh.
Magpapak na ako.
Opo, opo. Okay po.
Bye muna.
Sige po, sir. Opo.